Bisita naman ako sa aking ay, ano ba yan? Gulayan. <laughs> Gulayan, guys. Sasabihin ko sana palayan eh. Wala nga pala akong palayan. Yan, dito sa aking garden na may, ayan, may okra, may apat ng bunga. Tapos, ayun, may okra pa doon. Sili, yung siling labuyo. Pagpagan natin. Tapos, diyan naman ay may malunggay. Ang ating malunggay ay medyo tumaas na. Ayan dito. Hindi ko alam kung ito ay kalabasa or ano, pipino. Hindi ko sure. Ayan, pumunta na sa may okra ang aking, di ko sure. Ito naman ay kahit papano ay may nakaligtas na kamote. Nakaligtas sa kalaykay ng manok. Ay, ay, ay. Sa gawi naman dito ay may kulitis. Alkalunay. Tatlo yung aking tinanim pero isa lang ang nabuhay. Meron tayo ditong talinong. Yan. Medyo nakaligtas din to sa kalaykay ng manok kasi dati ay marami na sila. Meron para tayong tumutubong mga malunggay. And sa gawi dini, meron pa ring sili. Sili. Ito ay another talinong, talinong, whatever. And of course, ang aking mga saluyot. Kung napapansin nyo, yung ibang saluyot ay naninilaw kasi nakaamoy siya ng yung bang pinansusog po nila sa mga damo-damo. Kaya yan ay medyo nanilaw yung iba. Pero kahit papano ay may nagso-survive naman na ating mga saluyot. Dito ay meron pa ring kamote. Yan, dito ang aking mga kamoteng baging. Yan, humaba na aking kamoteng baging. At saka At saka mayroon pa. Meron din namang kangkong. Yan. Hindi ko na makilala yung kangkong kasi magkapareho lang sila nung hugis nung ating kamote. Yan, may another malunggay. Doon ay may malunggay din. And sana ay lumaki sila. Yan. Nilinisan ko sa gawi dyan dahil ako'y magtatanim pa rin. Mainam na yung may tanim. Kulitis, malunggay, pipino ba, kamote, sili, okra, saluyot. Yan. Yan ang aking mga tanim. Okay. Bye-bye na. <laughs> Pinawisan ako doon kasi maano, mainit na. Okay, bye-bye. See you next time. Bye. Mwah, mwah, mwah. Nagga-garden ako kaya aking kamay ay marumi.